Isang magandang araw po sa ating lahat mga kapatid na sumusubaybay sa ating Prayer and Fasting Daily Devotion. Nasa ika-29 na po tayo ng yugto. At magpasalamat po tayo sa Diyos dahil ako po ay binigyan muli ng pagkakataon upang magbahagi ng kanyang mga salita. At patuloy po tayong pangunahan ng ating Panginoon at siya lamang po ang ating papurihan at pasalamatan. Sa araw na ito, tayo po ay manalangin muna. <coughs> Father God, salamat po sa umagang ito. Sa araw na ito, Lord, dalangin ko po na kasihan niyo po ako ng inyong Santong Espiritu, Lord. Pangunahan niyo po ako, Panginoon. Turuan niyo po ako, Panginoon. Huwag mo kaming pabayaan, Panginoon. At sa pagbabahagi ko po ng salita mo, Panginoon, ngayong araw na ito, ay bigyan mo ako ng saganang karunungan, Lord. At lukuban niyo po kami ng banal na dugo, palibutan napakarami anghel, at mahayag lamang malantad ang mga salita, Panginoon, ng iyong kapangyarihan. Ngayong araw na ito, Panginoon, dalangin ko po, Diyos, ang katagumpayan na. Salamat po, Ama, sa pangalan ng ating Panginoong Yesus. Amen. Okay po, ang aking pong <coughs> ibabahagi ay ating matatagpuan sa aklat po ng mga awit. Okay, Awit 16 verse 11 na ang sumulat po dito po ay si Haring David. Okay. Ito po ay panalangin ng nagtitiwala siya sa Diyos, pagtitiwala sa ating Panginoong Diyos. Basahin po natin. Sa verse 11, ito po yung nakatoka sa akin na sabi dito sa awit 16 verse 11, ituro mo ang landas patungo sa buhay. Sa piling mo'y madarama ang lubos na kagalakan. Ang tulong mo'y nagdudulot ng ligayang walang hanggan. Amen po. Ito po ay sinulat ni Haring David na siya ay nagtitiwala ng lubos sa Panginoon. Isang panalangin na nagtitiwala, ng pagtitiwala sa Panginoon. Kaya sabi nga po ay sa verse 1 pa lang sinabi na po ni Haring David, ingatan mo sana ako, O Diyos, sa iyo ako nangangalong at nagtitiwalang lubos. Amen po. Kaya sa Diyos po siya nagtitiwala.
Amen po. At itinuturo ng hinihingi po natin o ni Haring David na ituro po yung ituro mo ang landas patungo sa buhay, sa piling mo'y madarama ang lubos na kagalakan. Amen po. Once na tayo ay nanalangin sa Diyos, ay hinihingi natin sa Lord yung landas na sa buhay natin na madama natin sa piling niya ang kagalakan. Amen po. Kaya nga po ang sabi po dito, ingatan mo ako, O Diyos, sa iyo ako nanganganlong, sa Kanya, sa Panginoon Diyos nagtitiwala po si Haring David. Ganon din po tayo. Sa Kanya lang po tayo lubos na magtiwala. At ituturo po ng Diyos ang landas patungo sa buhay. Sa piling mo'y madarama ang lubos na kagalakan. Kaya once na tayo nagtiwala sa Panginoon, ang Diyos na po ang bahala sa atin. Yung landas na ating patutunguhan, ating pupuntahan ay sigurado madarama natin ang kagalakan sa piling ng Panginoon. Amen po. Sabi nga dito, ang sabi ko kay Yahweh, ikaw Panginoon ko, kabutihang tinatamasa ko, lahat ay mula sa iyo. Amen po. Yung pong nadadama natin sa piling niya, ito'y galing sa Diyos. Kabutihang tinatamasa ko, ito'y galing sa Diyos. Nadarama natin at ibinibigay ng Diyos. Tinatamasa natin yung kagalakan na bigay ng ating Panginoon, lubos na kagalakan na ibinibigay ng ating Diyos. Tayong mga lingkod, sabi nga mga lingkod ng Panginoon at dakilang mararangal, sila'y nagmumula sa iba't ibang bayan, ligaya ng sarili ang sila'y aking makapisan. Amen. Ang mga bumabaling sa ibang Diyos, suliranin, sunod-sunod, yung pong mga hindi sumusunod sa Diyos, ibang landas ang kanilang dadaanan. Amen po. Gusto ay masarap, masaya, madali lang, walang pagsubok. Hindi po masarap ang walang pagsubok. Hindi ka lalalim sa pananampalataya sa Diyos. Amen. Kaya, ang pinakamagandang gawin, manalangin ka at magtiwala ka sa Diyos. Sa iyong pananalangin ng may pagtitiwala at ituturo ng Diyos yung tama mong gagawin at sigurado ipadarama ng Diyos yung kagalakan. Amen? Napaka Sabi nga ay napakasarap pong maglingkod sa Panginoon na ang puso mo ay lubos ka nagtitiwala sa Kanya. At ipararanas ng Diyos yung kagalakan, kagalakan na hindi kailanman mawawala dahil ito ibigay ng ating Panginoon. Amen po. Sabi dito pa, ikaw lamang, sabi nga, ikaw lamang Yahweh ang lahat sa aking buhay. Hallelujah. Siya lamang, ang Panginoon Diyos lamang. Kaya tayo po, mga kapatid, ang tawagin mo lang, siya ang gawin mong Diyos ng buhay mo. Lahat ng kailangan ko'y ibinibigay, kinabukasan ko'y nasa iyong kamay. Amen po. Landas natin ang ating kinabukasan nasa kamay ng ating Diyos. Kaya tayo kapag nananalangin sa piling mo, madarama ko ang kagalakan, Panginoon. Sa piling mo, sigurado Lord ako, 100%. Ang victory ng buhay ko, landas ng buhay ko ay magtatagumpay dahil yung madarama ko ay kasiyahan, kagalakan. Amen po. Napakagandang panalangin ni Haring David na ating tipong panghawakan. Ito'y ating gamitin sa panalangin na nandun yung pagtitiwala natin sa Diyos at madarama natin ang kasiyahan at kagalakan sa Panginoon. Hallelujah! Sabi nga dito po, ang tulong mo ay nagdudulot ng ligayang walang hanggan. Wow! Salamat. Sabi nga, ligayang walang hanggan. Ibinibigay, idinudulot ng Diyos. Amen. Sabi nga, yung kinabukasan mo ay maganda ang nagiging resulta. Yung dudulutan ka ng Diyos ng ligayang walang hanggan. Wow, pagdating ng araw, diba, akyat tayo sa langit at nagkaroon tayo ng buhay na walang hanggan sa piling niya. At madarama natin sigurado yung pag-ibig na lubos at may kapayapaang puso. Hallelujah. Sa kabila ng matinding pagsubok na pinagdaanan ni Haring David, mga problema, ganun din po tayo eh, may mga pagsubok at problema. Pero ang sabi ng Lord, ituro mo ang landas na patungo sa buhay, sa piling mo'y madarama ang lubos na kagalakan, ang tulong mo'y nagdudulot ng ligayang walang hanggan. Napakagandang mensahe ng ating Diyos.
Na tayo ay dudulutan. Ang tulong mo ay nagdudulot ng ligayang walang hanggan. Amen. Hindi yan mawawala. Ligayang walang hanggan na hindi kailanman mawawala sa atin. Yung maramdaman natin, maranasan natin ang ligayang walang hanggan sa piling ng Diyos na ibibigay niya na anak, sa piling ko'y may tagumpay ka. Sa piling ko'y may ligayang walang hanggan ka. Wow! Grabe ang Lord. Ang pag-ibig niya ay walang tutumbas sa pag-ibig ng tao. Higit-higit, labis-labis ang pag-ibig niya. Nasigurado, ang Panginoon, sabi nga pa, ay, ito po ha, mga kaloob mo sa aking kahanga, napakaganda ng iyong pamana. Wow! Napakaganda ng pamana ng Diyos. Ligaya, mararanasan mo yung ligayang walang hanggan dahil sabi dito, yung mga kaloob mo sa akin ay kahanga-hanga. Wow! Yun, di ba? Kapag tayo binigyan ng gusto natin na bagay, material na bagay, ay talagang mamamangha tayo. Wow! Grabe! Lalo na yung ibibigay ng Diyos. Sabi nga yung mga kaloob niya ay kahanga-hanga sapagkat sabi nga ay mararamdaman mo ang ligayang walang hanggan na kala mo ayaw mo na nang matapos, ayaw mo nang hindi mo na gustong matapos yung ligayang walang hanggan na bigay ng Panginoon. Hallelujah! Salamat sa ating Diyos. Palakpakan natin ang Panginoon. Sabi nga, kaya nga dapat tayo mga kapatid, sabi nga dito, pinupuri ko si Yahweh na aking pumapatnubay at sa gabi sa budhi ko siya'y gumagabay. Hallelujah! Kaya nga araw-araw, araw at gabi tayo ay magpasalamat. Manalangin ng may pagtitiwala sa Diyos at sigurado mararanasan mo yung madadama mo yung kagalakan, kasiyahan sa puso mo. Kasi sabi nga, siya yung pumapatnubay araw at gabi. Amen. Yung puso mo, siya ang gumagabay. Praise the Lord. Amen. Maging tama ang ating puso't isip at sigurado Sabi dito, kaya't ako'y nagdiriwang, puso't diwa ko'y nagagalak, hindi ako matitinag sapagkat ako'y panatag. <laughs> Praise God! Hallelujah! Panatag nga ating puso. Amen. Kasi nasa feeling, madara mo yung saya eh. Kasi itinuturo ng Diyos yung landas ng buhay. Sa piling madarama ang kagalakan. Hallelujah. At ang sabi, sa piling mo'y madarama ang lubos, ang tulong mo ay nagdudulot ng ligayang walang hanggan. Praise the Lord. Pagkat di mo matulot ang mahal mo'y masadlak, sa daigdig ng mga patay ay doon ay maagnas. Hindi mo dudulutan na mamawala tayo sa mundong ito na hindi nakakakilala, hindi nabubusog ng salita, hindi siya lang ang dapat natin paglingkuran. Habang tayo malakas at habang tayo nabubuhay, siya lamang ang ating paglingkuran. Hindi hayaan tayo ng Diyos masadlak sa kamatayan ng walang pagkakilala. Hindi hayaan ng Diyos na maagnas lang tayo basta-basta. Kasi sabi nga, itinuturo ng Diyos ang tamang landas. Amen. Sa ating buhay at madarama. Sa piling mo'y madarama, Panginoon. Thank you, Lord. Salamat sa Lord. Madarama natin yung yakap niya, pag-ibig niya. Binibigyan tayo ng Diyos ng kapayapaan. Kaya tayo ay magpasalamat sa Lord. Walang ibang pasasalamatan tayo. Dahil yung ligayang walang hanggan na bigay ng Diyos ay iyong makakamit, madarama at mapapagtagumpayan. Salamat sa ating Panginoon. Tayo po ay manalangin. Father God, sa oras na ito, nagpapasalamat po ako dahil binigyan niyo po ulit ako ng pagkakataon na kapagbahagi sa maiksing pagbabahagi ko po ng devotion nito, Panginoon. Ikaw ang Diyos na aming pupurihin. Ikaw ang Diyos na aming sasambahin. Ikaw ang Diyos ng aming pararangalan. Ituro mo sa amin ang landas, Panginoon, ng aming buhay at padara namin ang kagalakan. Sa piling mo, Panginoon, ay nagdudulot, Panginoon, ng ligayang walang hanggan. Salamat, Lord. Ikaw, O Diyos, ang nagbibigay sa amin ito. Ikaw ang Diyos na mag-iingat sa amin. Ikaw ang Diyos na magbibigay ng saganang karunungan. Ikaw ang Diyos na tapat na aming pinaglilingkuran. Ikaw ang Diyos na Panginoon namin na tagapagligtas ng aming buhay. Ikaw, O Diyos, ang nagbibigay ng biyaya na hindi namin maaraw. Kaya ikaw yung nagbigaya na talagang hindi pa namin hinihingi, binibigay mo na. Labis-labis pa, siksik liglig at umaapaw, Panginoon. Lord, salamat po, Ama, sa gabing ito. Patuloy na ingatan niyo po kami, bantayan niyo po kami, huwag niyo po kami pababayaan, Panginoon, at pagkalooban niyo po kami ng bawat salita mo sa aming buhay. Salamat po sa araw-araw na mayroon pong ganito kaming ginagawa, nakikinig kami ng salita, Panginoon, ang iyong daily devotion, Panginoon, na inilunsad, Lord, na hanggang ngayon ay nagpapatuloy, Lord, ginagamit mo kami, Panginoon. Ikaw ang Diyos na tapat, ang pinaglilingkuran. Ama, salamat po. Dalangin ko pa, O Diyos, na madagdagan pa nagbabahagi. At Panginoon, dalangin ko pa, O Diyos, kasihan niyo po kami ng Banal na Espiritu, Lord, sa pagtuturo mo po sa amin. Lord, sa oras na ito, dalangin ko din po, O Diyos, na sa gabing ito, Lord, ay sa araw na ito, Panginoon, ay kasiyahan, Panginoon, at kagalangan ng aming hinihingi na landas na maayos, na mayroong pag-ibig at kapayapaan na nagmumula sa iyo, Panginoon. Salamat, Lord, dahil Ikaw ang Diyos namin na pinaglilingkuran. Salamat dahil Ikaw ang aming Panginoon na nagtuturo sa lahat sa aming Panginoon. Lord, sa oras na ito, panalangin ko po na Ikaw ang tapat na magturo lahat, magturo sa amin ng landas ng aming buhay, Lord. Minsan, Lord, pumapasok kami, Panginoon, sa maluwag na pintuan na landas ay, Ama, kami iyong patawarin. Lord, ituro niyo po sa amin at kahit kami sa makipot na daan naman, Lord, na daan ay nandun yung dulo na may katagumpayan. Hallelujah. Salamat, Lord. Ikaw ang Diyos namin na tapat, na aming patuloy na paglilingkuran, patuloy, patuloy na sasambahin at pararangalan. Ama, salamat po, Ama, sa umagang ito, talaga sa araw na ito na Ikaw ang aming Diyos na tapat, na Ikaw ang maghahari sa puso namin. Lord, dalangin ko po, Diyos, na pangunahan niyo po kami, mga lingkod mo, na Ikaw ang aming maitaas, maparangalan, patuloy na Ikaw mapakilala namin. Dalangin ko po ito, O Diyos, na mga lingkod mo ay Ikaw lang, O Diyos, ang itataas at mapaparangalan. Salamat po, Panginoon. Napakabuti mo, Panginoon, sa amin. Hindi mo kami pinababayaan. Salamat, Lord, ang mga lahat ng leaders, elder, deacon, Lord, pangunahan niyo po. At Ikaw lang, O Diyos, ang aming paglilingkuran. Ama, salamat po. Panalangin ko, O Diyos, na ngayong gabi ay patuloy na pangunahan niyo po ang aming Panginoon na Na ngayong araw na ito ang gawain, Panginoon, ng mga gawain ng mga nasa ministry, Lord, pangunahan niyo po, Diyos. Mga salita mo lang ang maghari. Po kami pababayaan, bigyan mo kami sagana ng karunungan. Dalangin ko din po, Diyos, na sa araw na ito, Lord, Ikaw ang maitaas at mapapurihan. Salamat po, Panginoon. Madalangin ko din po na sa lahat ng mga gawain na bubuksan, Panginoon, pagpalain niyo po ng lubos. Kalusugan din po ng mga leaders at deacon at mga pastors doon. Higit po ang mga lingkod mong pastor, Lord. Kalusugan pisikal, spiritual, ay pagkaloob mo po sa kanila, Panginoon. Dalangin ko po, Diyos, na patuloy na dumami pa makakilala sa iyo, Panginoon in Jesus name, lalo na po sa mga nanay, tatay at mga kabataan, Panginoon. Kayo po, Diyos, ang manguna, Panginoon. Kayo po, Diyos, ang maparangalan. Ikaw po, Diyos, ang maitaas. Salamat po, Panginoon. Napakabuti mo, napakabait mo sa amin, Panginoon. Ikaw lang ang Diyos ng tapat na aming pasasalamatan, paglilingkuran, Panginoon. Ama, sa araw na ito, Lord, tinataas ko din po ang lahat ng may sakit at karamdaman. Pagalingin niyo po sila. Lord, kayo po, Diyos, ang maghilom ng sugat nila, Lord. Sakit at karamdaman, Lord, pagalingin niyo po. Ikaw lang po ang aming pinaglilingkuran. Ikaw lang po ang aming itinataas. Ikaw lang po ang aming pasasalamat. Salamat po, Panginoon. Salamat din po, Panginoon, nang mayroong Panginoon kasiyahan. Salamat po, O Diyos. Salamat po. Salamat po sa inyo. Thank you, Lord. Salamat po. Pinupuri ka namin, Lord. Sinasamba ka namin, Panginoon. Ikaw po ang maluwalhati, Panginoon. Salamat, Lord. Tinataas ko din po, Lord, ang mahal namin Presidente. Dalangin ko po na may gamitin kang tao na lumapit sa kanya upang ipanalangin mabahagi na siya sa nito. In Jesus' name, in Jesus' name. Pati po sa mga namumuno sa pinakamataas, pinakamababa, Panginoon. Mura, ingatan po sila, gabayan po sila. Makakilala din sila sa iyo. Dalangin ko din po, Diyos, na ikaw po ang maitaas. Salamat po. Salamat po, mga napakabuti. Napakabait. Diyos. Pinupuri ka namin, Lord, sa pangalan ng Panginoong Jesus. Ito ang aking panalangin, Lord. Ama, isa pa po, Lord, yung Nipah virus, Lord, wasakin niyo po ito. Huwag pong makapasok sa bansang Pilipinas. Selyuhan po ng banal na dugo, Panginoon. Ikaw lang, O Diyos, ang magselyo, Panginoon. Walang makakapasok na virus dito sa bansang Pilipinas. Sa pangalan ng Panginoon Jesus. In Jesus' name, in Jesus' name. Hallelujah. Salamat po. Ito po ang aking panalangin na may papuri pagsamba sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen and amen. Purihin po ang Panginoon. Kingdom blessing po sa ating lahat. Pagpalain po tayo ng Panginoon Diyos.